For today's video, mayroon naman nag-viral ngayon at nahuli. Ito po ay nangyari sa ibang lugar, hindi po dito sa Saudi Arabia. Ito po ay alam ko sa Kuwait ito banda. So, nagsama-sama yung lalaki at babae. At alam nyo naman, pinagbabawal talaga yan kahit Kuwait pa yan, Qatar pa yan, Dubai pa yan, Jordan pa yan, or Bahrain pa yan. Pag parteng Middle East, bawal po talaga yan magsama-sama ang babae at lalaki sa isang kwarto. Ano bang pinagagawa nila doon sa isang kwarto? Kung bakit nagsama-sama sila? Panoorin natin ito.
من أنت بيا؟ بنغالي بيا أنت؟ إيش اسم بنغالي؟ بنغالي إيش اسم؟ إيش اسمك أنت؟ Name, name. لينا. أنت؟
ديانا.
إيش؟
صوفي. نوري.
ها؟
نوري.
نوري.
نورو.
نوري. هذا خرمة هنا موجود، هذا خرمة ما في يعني بيع. باقي هذا كله، هذا حبيبي سوا سوا، هذا هندي. بعد هذا اثنين خرمة، هذا واحد، هذا كله سوي بيع بيع. معلوم؟ هذا مدير كبير، هذا سوا سوا هندي يشتري خرمة. عرفت؟ هذا بعد هذا اثنين حيوان، هذا هندي، هذا بيع، هذا السواق. شيل شيل خرمة. هذا حيوان اثنين. فوق، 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 فوق راس، فوق راس. هذا حيوان، امسك خرمة بيع بيع. هذا حيوان خرمة بيع. ما في، ما في قرقر حيوان. لا تتقرقر حيوان. هذا الشرموط حيوان. هو يمسك انت اثنين؟
ما أنا في شركة.
هو سوي بيع انت؟
أنا في شركة، أنا holiday.
انت لحاله يجي، انت قلب يبغى يجي. Okay. انت؟
So, mayroon kasing marami kasing nagre-react dito na hindi naman daw lahat yan ay Indonesia. Ito pa ay may Pilipina. Kayo na lang po ang maghusga dyan at kayo na lang po ang tumingin dyan sa mga babae na nandyan kung ba yan ba ay Pilipina, kung yan ba ay Indonesia. Hindi pwede tayong humusga at hindi rin tayong sabihin natin na Pilipina yan kasi sa mga video ko pagtungkol sa mga ganyan sistema ay naku, ang dami pong basher nanonood sa akin at nakikinig sa akin na puro na lang daw ako bintang, ay ako daw isang Pilipina rin na OFW. Alam niyo naman ang Pilipina kasi pasaway, o di ba? Pero yung video nandyan, nakikita nyo naman siguro yung mga itsura nandyan, iniisa-isa na yung in-interview, makikita nyo naman. Kayo na po ang humusga dyan kung Pilipina ba yan, yung iba dyan, or Indonesian. O, di ba? Ayun, nagsama-sama sila, o, nabatukan pa tuloy yung iba. Dahil alam nyo naman, alam na alam nyo na bawal talaga dito sa parteng Middle East ang magsama-sama. Kaya mayroon nga sila pag party-party, mayroon nga silang para sa mga babae, para sa mga lalaki. Yan po, di ba? Ipapaliwanag ko sa inyo sa mga baguhan na mga bagong salta dito sa Middle East.
Bawal dito ang magsama-sama ang lalaki at babae dito sa mga kwarto. Kailangan nakabukod. Pero ngayon dito sa Saudi Arabia, dito sa Riyadh, basta't mga public area na, for example, pumunta sa mall, pumunta sa mga park, pwedeng magsama-sama ang mga babae at lalaki, magkwentuhan dahil nasa public area yan. Eh, tingnan nyo naman, nasa kwarto yan eh. Wala naman yan sa public area yan, di ba? Wala yan sa public, kwarto yan. Ano nga pinagagawa nila dyan sa kwarto na yan, o, di ba? Dahil, ito naman, oh, yung iba dyan, napakagwapo, ang ingay dito sa tabi ko. <laughs> Napakagwapo nila. Karamihan dyan, parang mga Indiano yata yan. Di ba? Hindi na tayo pwedeng humusga. Kayo na lang humusga dyan kung ano ba yung mga lahi ang mga lalaki nandyan. Parang wala akong nakitang Pakistani. Parang Indiano lahat yan yata nandyan. O, di ba? Ito po ay Arabic na hindi ko maintindihan. O, ito yung host nyo, ha. Matagal na dito sa Middle East. So, magtatakbo na tayo sa 8 taon. Pero tingnan nyo naman, hindi maintindihan ko anong sinasabi dahil hindi ko maintindihan yan dahil Arabic yan. So mga langga, kayo na ang humusga nandyan kung yan ba o mayroon ba dyan Pilipina sa mga nandyan, sa mga kasama na dyan ng ibang babae. 'Di ba? Dahil parang may nakilala ako dito, parang iisa. 'Di ba? Ay, ewan ko. <laughs> Kasi alam nyo kasi ang Indonesian tsaka Pilipina, pare-pareho lang naman kasi ang mukha niyan eh. Sa totoo lang, pare-pareho lang. Kaya hindi natin mahusgahan kung yan ba ay Pilipina o yan ba ay Indonesian. So, dito lang. Kayo na humusga dyan. Comment down below kayo, mga langga, mga basher. Big shout out dyan. Ayan, thank you so much dyan sa panonood nyo ng aking mga reaction video. At sana po maintindihan nyo lahat ng mga basher nandyan. Big shout out ay mahal ko kayo. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. At thank you so much again and again.